Habang nagwi-window shopping sina Ricky at Andrea sa isang bilihan ng damit sa kabilang building establishment ng mall na kanilang pinuntahan, ay bigla na nga lang nagring ang phone ng binata na nasa kanyang bulsa. Kinuha ito ni Ricky at nakita niyang si Romeo Baltasar ito. Napatingin nga rin siya kay Andrea upang ipakita ito at tumango naman ito sa kanya bago niya sagutin ang tawag. Hello? Bungad ni Ricky. Hello kuya, nasa Mansalay ka po ba ngayon? Tanong naman ni Romeo sa kabila at tila maingay raw sa linya nito dahil may naririnig si Ricky na parang may kung anong kaguluhan. Ito ay dahil ang mga nasa kanubing court ay nagpapapicture sa mga players ng Makati Blazers. Makikita ngang may pila ng mga tao sa dulo at maging ang mga taga-barangay hall ay hindi makapaniwalang makikita nila ang mga ito rito. Sa T V lang kasi nila nakikita ang mga ito kung tutuusin. Mga basketball celebrities ang turing ng marami sa mga sikat na player sa Maharlika League at kung tutuusin ay mas sikat pa ang mga ito kaysa sa mga nasa P B A. Makikita na nga lang na napapatawa ng pilit si K A seven at ang dalawa nitong kasama dahil wala rin naman daw silang choice kundi ang tanggapin ang hiling ng mga ito. Good advertisement din naman daw kasi ito sa kanilang tatlo. Ano, natawagan na ba niya si Mendez? Mahinang tanong na nga lang ni Abad sa kasama nito. Oo, tinatawagan na. Sagot naman noong gwapings na kasama nito na napatingin sa hindi kalayuan sa pwesto kung nasaan ang apat na lalaking sumalubong sa kanila kanina. Nasa Calapan ako ngayon, bakit? Sagot naman ni Ricky kay Romeo na nakaramdam ng tuwa nang marinig iyon. Kasi kuya, may naghahanap sa iyo rito sa atin. Ha? Sino naman? Tanong ni Ricky na napatingin kay Andrea na busy sa pagbubuklat ng mga damit na nakasabit sa kanilang harapan. Ang big three kuya ng Makati Blazers nandito. Hinahanap ka. Sina K A seven kuya. Baka makakapunta ka po ngayon dito sa atin. Sagot naman ni Romeo na gusto na ring makipila sa mga nasa court para makapagpa-picture sa tatlong sikat na players ng Maharlika League. Si- sigurado ka ba? Ako ang hinahanap? Baka naman nagkakamali ka. Nasabi naman ni Ricky na parang kinabugan ng dibdib. Napaisip tuloy siya dahil baka raw may kinalaman ito sa nangyaring one-on-one game nila ni K A seven noong nakaraan sa Mansalay.
Hindi kuya sinabi, pero gusto ka raw nilang makausap. Tamang-tama at nandito ka sa Calapan. Mapunta raw sila ng Mansalay kapag naandun ka. Na- naku, nakakahiya. Sige, mapunta na ako sa atin. Sa- salamat sa info. Sagot naman ni Ricky at pagkatapos noon ay pinatay na ni Romeo ang kanyang phone at tumakbo na para makipila sa mga nagpapapicture kina K A seven. Makikita nga rin ang pagsunod ni June dito at si Martin na napatingin pa sa nagyoyosing si Baron sa may tabi ng court. What's the matter? Tanong nga ni Andrea kay Ricky na nakatingin sa kanya. Kailangan kong pumunta sa Kanubing. Teka, may tao kaya sa bahay? Nasabi muna ni Ricky na naisipang i-text ang kanyang nanay. Nasa Kanubing one ang big three ng Makati Blazers. Hinahanap daw ako. Really? Bulalas ni Andrea na napaseryoso sa kanyang narinig. Bakit ka raw hinahanap? Kumibit balikat si Ricky. Hindi ko alam. Okay lang ba? Sumama ka. Pagkatapos noon ay nakita ni Ricky na nag-reply na ang kanyang nanay. Wala raw tao roon, kaya napakapa si Ricky sa dala niyang mini bag na nasa tapat ng kanyang dibdib. Nang ma-check niyang naroon ang susi ng bahay nila sa Kanubing one, ay doon na niya niyaya si Andrea na lumabas sa department store na pinasukan nila. Pagkalabas nga nila ay pumara agad sila ng tricycle para pumunta sa Kanubing one. May mga tanong nga si Ricky sa isip niya habang nasa biyahe. At si Andrea naman ay sinandal ang kanyang ulo sa balikat ng binata at umidlip sandali. Pagkaabot nga ni Ricky sa bayad sa driver ng tricycle, matapos nilang bumaba ay napatingin na nga si Ricky sa harapan ng barangay court at parang ang may mga nagkakagulo roon. Nakita rin niya na may mga kabarangay siyang pumapasok sa loob ng lugar at parang excited ang mukha ng mga ito. Nagkatinginan pa nga sila ni Andrea bago pumunta roon. Pagdating nga nila roon ay doon na tumambad sa kanila ang ngiting-ngiting mga kabarangay ni Ricky na nakapila. Sa unahan naman nito ay makikitang may tatlong matatangkad na lalaki ang pinagkakaguluhan ng mga nasa pilang malapit sa mga ito. Bago nga tuluyang pumasok sa court sina Ricky at Andrea ay bigla namang nagsalita ang isang lalaking nasa tabi ng court na binitawan na ang upos ng yosi na hawak nito. Kanina ka pang hinihintay noong tatlo. Mukhang importante ang pinunta rito. Hindi nga sabihin sa akin kung bakit ka hinahanap. Wika nga nito. Kuya Baron, kanina pa ba? Natatawang tugon ni Ricky. Wala naman akong alam na pupunta sila rito. Oo, pinahiya na nga ako ni Abad sa mga taga rito. Hinamon ko ng one-on-one at hindi man lang ako pina-score kahit isa. Pero okay na rin. Binigyan naman ako ng pangyosi. Napapangiting hindi nasabi naman ni Baron na sinabing siya na raw ang tatawag sa tatlo para sabihin nandito na siya. Napatingin na nga rin si Baron sa mga kagawad na nakabantay sa court. Naroon nga rin si Kapitan at si Konsehal Wilbert.
Tama na yan. Tapos na ang picture taking, magsiuwi na kayo. Bulalas ni Baron at doon na nga rin rumesponde ang mga kagawad ng barangay sa mga nagrereklamo pang mga nakapila. Nandito na ang hinahanap ninyo, ako nang bahala rito. Sabi nga ni Baron kina Abad na parang nakahinga ng maluwag. Hindi pa kami nakakapagpa-picture. Bulalas naman ng ilan at may ilang bading pa nga ang tumakbo kay Mario C na tinabihan ito at pinagkaguluhan. Napatakbo tuloy si C nang mangyari iyon. Hoy, Baron, sino ka para pigilan kami? Bulalas pa ng ilan at dito na nga pumasok si Nakapitan at kinamayan pa si na K A seven bago palayuin. Kami na iho ang bahala rito, ayon si Ricky. Sasabayan din kayo ng mga ilang tanod namin para hindi kayo lapitan itong makukulit. Nakangiting wika nga ng kapitan ng Kanubing na ikinatuwa naman ni Abad. Maraming salamat po, sabi nga ni Abad na napatingin kay Mendez at sa magandang babaeng kasama nito. Isang patunay na mahusay na player ang isang ito. May magandang chicks. Nasabi na nga lang ni Quintos kay Abad na kinaismid naman ni K A seven. Magandang araw mga sir, wika agad ni Ricky na napatingin din sa ilang mga kabarangay niyang nakahabol sa tatlo. Sa bahay na lang tayo, sabi ni Ricky at agad nga niyang pinasunod ang tatlo papunta sa bahay nila. Napahangos naman si Mario C na tinatawanan ni Quintos dahil may mga babae at bading na nagpupumilit pa rin siyang lapitan. Pagdating nga sa loob ng bahay ni Mendez ay nakahinga ng maluwag ang tatlo at napahingin ng paumanhin kay Ricky. Hindi namin expected na kilala pala kami rito sa Calapan. Nasabi na nga lang ni Mario C na pasimpleng napatingin sa babaeng kasama ni Mendez. Ito ay nang paupuin sila ni Ricky sa salas. Maraming basketball fans dito sa amin mga boss, kaya huwag na kayong magulat. Sabi naman Ricky at ngayon nga ay napalunok siya dahil hindi siya makapaniwala ang nasa loob ng bahay niya ang Big Three ng Makati Blazers. Nga pala, for formality, itong nasa kaliwa ko ay si Mario C at itong isa ay si Paul Quintos. Sabi nga ni Knight at nag-wave naman ng kamay ang dalawa kina Ricky at Andrea. Ricky Mendez mga boss, sabi naman ni Ricky na kinamayan ang dalawang katabi ni Knight. Si Andrea nga po pala, girlfriend ko. Ngumiti naman si Andrea sa tatlo at sina Mario at Paul ay ngumiti rin dahil parang may anghel daw silang nakita. Napatawa na nga lang silang dalawa sa kanilang mga isip at nakaramdam ng kaunting inggit kay Mendez. Isang bagay na nararamdaman din nila sa kanilang team captain. Si Paul Quintos, malas sa babae. Habang si Mario C, bagamat guwapings ay hindi pa rin mahanap ang totoong pag-ibig sa edad na twenty-seven.
Ipaghahanda muna namin kayo ng merienda. Malayo ang biniyahe ninyo, sigurado ako. Iyong main topic, mamaya na lang habang kumakain kayo mga boss. Sabi nga ni Ricky. At kokontra pa sana si Abad kaso nagsalita na ang dalawa niyang mga kasama ng sige. Dumiretso naman si Ricky at Andrea sa kusina at si Abad ay napatingin na nga lang sa dalawa niyang kasama. Gutom na kami, sabi ng mga ito na medyo papahina at napailing na lang si Abad. Kung sa bagay, hindi raw sila nag-agahan. Habang hinihintay nga nila na lumabas ng kusina ang dalawa ay napalibot naman ang tingin si Knight sa loob ng bahay ni Ricky. May nakita siyang dalawang bola sa may sulok at sa dingding na malapit sa T V ay may mga nakita siyang picture frames na nakasabit. Ang ganda ng G F ni Mendez, hindi ba? Mahinang sabi nga ni Quintos na ikinatango naman ni C. Tumigil nga kayong dalawa. Sabi naman ni Abad na napatingin naman sa may kusina. Sinabi lang namin ang totoo. Wala namang masama roon. Sabi nga ni C na napatingin na lang sa may bintana at tumanaw sa labas. Ilang sandali pa nga ay lumabas na sina Ricky at Andrea na may dalang plato na may nakapatong na mga loaf bread na pinalamanan ng chocolate spread at isang pitsel ng malamig na iced tea. Pagkakita nga ni Nasi at Quintos dito ay agad silang kumuha at kumain. Halatang gutom na raw ang dalawa. Si Knight tuloy ay nakaramdam ng hiya sa ginawa ng dalawa. Ikaw boss, o baka gusto mo ng kape? Pagtitimpla ka namin. Sabi pa nga ni Ricky at si Knight ay umiling at sinabing okay na ito. Matapos ngang kumain ng tatlo, ang unang tinapay na kinuha nila at matapos uminom, ay dito na nga unti-unting nagbago ang atmosfera sa loob ng bahay. Nagsalita nga si K A seven at nang marinig ito ng dalawa niyang kasama ay napangiti ang mga ito. The reason kung bakit ka namin pinuntahan dito, Ricky Mendez, ay to convince you na sumali sa team namin, sa Makati Blazers. Wika nga ni Knight Abad na may seryosong tingin kay Ricky nang sabihin iyon. Si Andrea ay napalunok nang marinig iyon at si Ricky naman ay parang gustong marinig muli ang sinabing iyon ni Abad. Bigla nga rin niyang naalala kung paano siya nito minaliit dati. Pero ano raw ang nangyari at nasabi nito iyon ngayon sa kanya? Si- sigurado ba kayo boss sa sinabi ninyo? Makati Blazers, malakas ang team ninyo at isa sa powerhouse team ng Maharlika League. Wika nga ni Ricky na napainom din ng iced tea pagkatapos. Si Knight naman ay ngumiti at pinagmasdan ang binata.
Pupunta ba kaming tatlo rito kung hindi kami seryoso? If sasabihin mong yes, after ng O M P L ay kakaunin ka na namin dito para magpunta sa Makati para sa simula ng ating training. Sabi pa nga ni Knight, at si Ricky at Andrea ay nakaramdam ng kabog sa dibdib nang marinig ito. Totoo ba ito? Pinapasali ni K A seven si Ricky sa Makati Blazers? Nasabi na nga lang ni Andrea sa kanyang isip matapos mapainom ng iced tea. Te- teka lang boss, urgent response ba ang kailangan ninyo? Hindi ako prepared. Natatawang winika na nga lang ni Ricky at napatingin nga rin siya kina C at Quintos na nakangiti lang sa kanya. Giant Slayer, ang lupit ng bansag sa iyo rito, sabi nga ni Quintos na muling kumuha ng tinapay at kinain ito. Pe- pero hindi naman yata okay na mapasama ako sa team ninyo. Iisa pa, five six lang ang height ko. Sabi pa nga ni Ricky dahil naalala niya kung paano sinabi ni Abad noon na ang mga maliliit na gaya niya ay walang magagawang maganda sa paglalaro ng basketball sa bigger stage na tulad ng Maharlika League. Si Knight naman ay napaseryoso dahil pakiramdam niya ay pinapaalala ni Mendez sa kanya ang mga sinabi nito rito noong una silang magkaharap sa Calapan. Isa pa, may naalala ako na may nagsabi sa akin dati na walang magagawa ang mga gaya kung wala pang six foot sa liga na gaya ng Maharlika. Dagdag pa nga ni Mendez. Natumbok nga noon ang bagay na iniisip ni Knight at sina C at Quintos naman ay napatingin sa kanya. Napailing na nga lang si Abad dahil doon. Hindi naman daw kasi niya inaasahan na mangyayari ito. Kilala ko ang nagsabi sa iyo noon. Mahinang wika ni Abad at si Ricky ay dito na napaseryoso. Pero seryoso ako. Pag-isipan mo ang alok na ito namin sa iyo, sa Makati Blazers. Mas magiging mahusay ka palalo. Iba ang training namin at lalong hindi na ito ang nakasanayan mong basketball dito sa Mindoro. Magiging parang second life mo ang basketball. Makakapag-focus ka sa mga improvements na gusto mo. At isa pang kagandahan sa Makati Blazers, makikilala ka sa buong bansa. You can tell them na kayang makipagsabayan ng tulad mo sa mga higanteng tulad namin. Ang mga salitang ito ni K A seven ay ikinaseryoso ni Quintos at C. Hindi nila ito inaasahan na maririnig mula sa kanilang team captain. At ito ang patunay na gusto nga talaga nitong mapasali si Mendez sa kanilang team.
Isang yes mo lang. After ng O M P L, pwede ka nang pumunta sa Makati. Ako mismo ang kakaon sa iyo rito sa Mindoro. Napaseryoso naman sina Andrea at Ricky sa narinig nila mula kay K A seven. Hindi nga alam ni Ricky kung totoo ba ito o panaginip lang. Kakabalik pa lang niya sa paglalaro ng basketball. Ay heto nga at may malaking alok na agad sa kanyang dumating. Tatlong kupunan na nga ang nag-imbita sa kanya, pero ang pinakang hindi niya lubos maisip ay itong alok ni Abad. Nang umalis si Abad ay naiwang natahimik na lang sina Ricky at Andrea sa loob ng kanilang bahay. Paglabas nga ng tatlo ay napaseryoso naman ang mga nakabantay sa labas na sina Baron. Okay na, salamat sa inyo. Sabi nga ni Abad kay Baron na napangisi na lang. Sa sunod na magkaharap tayo, hindi na mauulit ang nangyari kanina. Tatalunin na kita. Sabi naman ni Baron na ikinangiti ni K A seven. Asa ka pa. Sagot ni Abad na natuwa sa attitude na pinakita ni Baron. Akala niya ay panghihinaan ito ng loob dahil sa nakakahiyang paglampaso niya. Pero naibalik daw nito ang determinasyon sa mata nito. Isang bagay na sa mga mahuhusay na manlalaro lang niya nakikita. So ibig sabihin, may invitation ka rin mula sa Batangas at Palawan? Gulat na wika ni Andrea nang sabihin na rin ni Ricky ang mga nangyari noong nakaraan sa pagbalik niya sa Mansalay. I am proud of you. Ang galing mo, wika pa ni Andrea at si Ricky ay napangiti nang marinig iyon. Niyakap pa siya ng dalaga at hindi ito ang inaasahan niyang response mula rito. Pero palagay mo, dapat ko bang itry ang maglaro sa ibang probinsya? O dapat sa team ng Ormin pa rin ako? Baka magtampo ang papa mo. At isa pa, iniisip ko rin ang trabaho ko at ikaw. Papahinang wika ni Ricky. At ngayon ay mas lalo siyang nakaramdam ng kalituhan dahil nadagdagan na naman daw siya ng pamimilian. Alam ko, mag-aalala ka sa akin kapag napalayo ka, lalo pat ganito ang sitwasyon ko. And huwag mo ring isipin si Papa. Ikaw pa rin na magde-decide sa gusto mo. Kahit ano pa rin kaya maging desisyon mo after ng O M P L, me, Andrea will always support you, no matter what. I am proud of you, always. Kaya kasama mo ako sa magiging desisyon mo, Mister Basketball Man. May mga pangarap ka rin, Ricky, at gusto kong mangyari iyon. Nakangiti pang wika ni Andrea na binigyan pa ng yakap si Ricky at sininghot ang amoy ng buhok nito. Ang hindi nga lang alam ng dalawa, bukas nga pala ang pinto at nakita ni na Baron, Martin, Romeo at Martin ang ginawa ng dalaga sa kanilang kaibigan.
Sabi sa inyo, maya-maya tayo pumunta. Nasabi na nga lang ni Martin na napangiti nang mapatingin sa kanila sina Ricky at Andrea. Napalayo agad si Andrea at si Ricky ay napatawa ng pilit. Kanina pa ba kayo? Naitanong ni Ricky sa apat na kunwari ay walang nakita. Si Andrea naman ay parang nahiya at namula dahil sa apat na nasa may pintuan. Ah, ano? Hindi. Sabi nga ni Baron na nakaramdam ng inggit kay Ricky. Napaisip tuloy siya kung bakit wala pa rin daw siyang love life hanggang ngayon.